Pinapahinto natin sa pag-ire. Kasi katulad nito, mababaldera mo, malalaglag na. Malalaglag pa yan sa... Kaya pinapahinto natin sa pag-ire, Jonalyn. Kasi pagka tuloy-tuloy yung ire mo, tapos nandiyan na, malalaglag pa yung anak mo. Tingnan mo kanina, ang dulas-dulas. Pwede pang malaglag. Oo, mababaldirama yun, malalaglag. Kaya di ba pagka yung mga nanay, sasabihin natin, ano, oh, wag ka nang umire. Ay, siya nagtuloy-tuloy ng ire, buti na lang hawak-hawak ko. Okay na. Yan, nanganak na ulit si Mamsi. Dati kong pasyente to. Ah, noong two thousand twenty-one. Yan, kaway tayo. O, lalaki na. Ano yung dati natin?
Lalaki din.
Lalaki din. <laughs> Ang pogi ay ah. Mukha ka tuloy babae. Puro pink yung dinala ni daddy mo sa'yo. <laughs> Mukhang hoping si abay mo na babae to ah. <laughs> Kasi napapanood niya yung mga video, nagkakamali eh. <laughs> Mukhang gusto mo magkamali ay oh. Puro babae yung pandala-dala mo. <laughs> Ay, lalaki siya.